Na lalaki at pinapunta niya sila sa Bethlehem.
Pumaroon kayo at matyaga niyong ipagtanong ang patungkol sa bata. Kapag natagpuan niyo siya, balitaan niyo ako upang makapunta rin ako at sambahin siya.
Pagkarinig nila sa hari, ay tumuloy na sila sa kanilang lakad. Tangan nila ang kayamanan na iaalay sa Mesiyas na ginto, kamangyan, at mira. Sinundan nila ang bituin.
Maghintay ka ga.
Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night Oh, night divine.
Luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Ipinaabot ko rin po ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga tumulong at sumuporta upang maisakatuparan ang proyektong ito. Naway patuloy po tayong magsama-sama para sa tagumpay at pag-unlad ng lungsod ng Batangas. Sa gayoy, tayo ay maging daan para sa kaligayahan ng bawat isa.